Vintage na to boss, no?
Ah,
Magkano binibenta to?
two K.
Dalawang libo. Ayan, solid yan, no? Astro Boy mga boss. The North Face yan boss ah.
Oo, eh, ganda nga eh. Kaya ate, ito oh.
Magkano yung The North Face?
Dahil lang, stain lang tama oh.
one K daw. Mahal, mahal to, The North Face.
fifty po, sir.
fifty lang. Pwede na, no?
Sige, oy, siya?
Baka may mga vintage dyan. Ito rin, six hundred.
Five na lang yun.
Ah, ito mas mura, five hundred.
Kasi wala akong mapagtetestan yan eh. Kung display lang naman ako eh.
Ah, maganda nga to. Toyota, oh. Magkano to?
Bigay ko na lang ng ano yun. four hundred.
four hundred. Yan, G I Joe. Star Wars. Ayan, oh, solid to. Cortez, oh. Magkano binenta to, Jack?
Wala pa, wala. Mamaya, mamaya pa kami mag-usap niyan.
Hindi, pero magkano benta mo?
Ah, ano yun, one, one, two.
one two. Solid, oh. Nakuha na eh. Ayan, oh. Puma. Ito solid din to. seven point five.
Ito nga sayang.
one five. Ito mga boss, oh, pang running. nine eighty. Binigay sa akin ni Kuya Jack ng five hundred na lang. Okay pa siya. May pang running na ako eh, no? Kabibili ko lang last week. Pero kukunin ko pa rin to. Okay, good morning mga boss. Araw ng linggo, January twenty-one. Papunta ako ng Santo Niño. Pasyalan ulit natin yung latagan doon. Time check, six thirteen. Sa mga magtatanong nga pala kung saan to, Ema Town mga boss. Santo Niño, Meycauayan, Bulacan. Pero medyo malayo-layo pa to sa MacArthur ah. Mga twenty minutes pa ang biyahe papunta dito sa Santo Niño. Ang araw naman ng latagan dito, every Sunday, six to twelve noon mga boss. Mukhang masarap mag-jogging dito. Try ko nga minsan mag-jogging dito.
Madalas kasi sa Tagalog lang ako eh. Dati Philippine Arena. Kaya lang nakakatamad na bumiyahe. Sayang yung ano no. Sayang yung oras. Papunta pa lang dun. Isang oras na eh. Kaya madali naman puntahan to. I-waste nyo na lang Ema Town, Santo Niño. Lalabas na yan. Okay, nandito na tayo. Sobrang aga ko ata. Yung iba hindi pa naglalatag. Ito mga galing Japan surplus. Tingin tayo. Laki na ito ah. Sharp. Magkano to?
three eighty lang. As isa na yan.
three eighty as is. Ito gumagana pa.
Hindi, di battery.
Di battery.
Hindi ko na-testing eh.
Hindi pa na testing. Pero magkano to?
one thirty lang.
one thirty lang.
Di battery yan, di battery. Malaki.
Binocular, meron din siya.
Walang magagandang binocular ngayon.
Walang solid. May mga bag din siya. Ayan o.
Kaya nga, nakapost. Nakita ni Ate Chap.
Sino, ano, sino, di ba sa I D, may dala
Paano nakita?
Adidas.
nga daw na I D yun, di ba?
Ah, sinearch yung page.
Oo,
Ito maganda to. Usong-uso dati to sa Recto eh. Mga punks. Ayan o. Belt. Ano yan? Mga pang fishing. Magkano yan?
Ah, three eighty pinakababa.
three eighty ang pinakamura. Depende sa klase, no?
Mataas.
Ayun, no? May bag pa siyang kasama.
Di ba daw pupunta kuya si ano?
Ito, mga laruan, no? Ito, mga short. Pang babae.
Ang aga ni Boss Jazz oh.
Hoy, sir.
Good morning, boss.
Morning, morning.
Kaya mga solid mga laruan niya. Spawn. Biker Mice. Dito Jazz, magkakano?
Ah, bigay ko na lang ah, three fifty isa dyan.
three fifty isa. Ito yung mga Dragon Ball oh. B L.
Hindi.
Solid. Anong ano nito? Mga Japan.
Japan siya eh.
Ayun na ano. Ito maganda to. Sino ulit to?
Si ano, si Broly.
Broly. Piccolo. Yun po. May R C ka na.
Pero untested pa yan.
Ah, as is na lang pagka binenta.
Na lang.
Magkano?
Meron kasi yan, bigay ko lang kahit mga ten, six na lang yun.
six hundred na lang daw to. Ito mga boss, six hundred na lang daw. Double A ang battery, no?
Mm-mm. Kaya lang medyo madami. Lima yata yun.
Lima, anim, ganun, no?
Oo, tapos meron pa sa remote control eh.
Ito rin, six hundred.
Five na lang yun.
Ah, ito mas mura, five hundred.
Kasi wala akong mapagtetestan yan eh. Kung display lang naman ako eh.
Ah, maganda nga to. Toyota, oh. Ayan. G I Joe.
Ito lang yan, Cobra Commando.
Magkano to?
Eh, bigay ko na lang yung ano yun. four hundred.
four hundred. Ayan, G I Joe. Star Wars. Ayan. Sa mga mahihilig sa laruan, every Sunday andito si Jazz. Pasyal na lang kayo. Solid ang mga laruan niya. May Mortal Kombat pa oh.
Benta na ako niyan eh.
Tingin tayo sa pwesto ni Jake, baka may mga bago.
Boss Jake, mukhang wala pa rin bago ah.
Wala pa, boss. Dami pa eh.
Ito. Napaubos pa. Boss, kano yung tripod mo?
Eh, sa'yo three fifty na lang, boss.
three fifty na lang daw to. Ito mga keychain. Maganda yan. The North Face yan, boss ah.
Oo nga eh. Ganda nga eh. Kaya ate.
Sa atin ni Jake.
Ganda nito oh.
Magkano yung The North Face?
Ayun lang, stain lang tama oh.
one K daw. Mahal, mahal to, The North Face.
Importante buong loob.
Oo. one K.
Sa buo waterproof.
Adidas meron no. Ate sa Adidas magkano? five hundred. Ito makinis po. Adidas. Ito pa oh.
Walang maliliit. Walang maliliit.
Ha?
May bag.
May maganda dito.
Ito pala Nike oh.
Ito. Kasya tao.
Oo nga eh. Sabi, sabi ko may
Canadian East. Dito mga pambabaeng bag. Ito baby chair. Tiba yan. Stroller. Dito tayo kay Kuya Jack, silipin natin yung mga relo niya.
Shout out, shout out.
Ito Astro Boy ito. Astro Boy mga boss oh.
Tezuka ang brand. Vintage na to boss, no?
Ah, boy.
Magkano binibenta to?
two K.
Dalawang libo. Ayan, solid yan, no? Astro Boy mga boss. Tezuka. Ayan o. Ganda pa nung dial niya. Yung mukha ni Astro Boy, chrome. Dalawang libo. Boss Jack, ano yung mga bago mong dala?
Yan, t-shirt. Ah, uh, Ablot.
Magkano tong Hublot?
three five.
three five. Ayan o. Ganda ng kulay oh. Timberland mo boss?
Ah, Timberland.
Magkano?
one five na lang.
one five. Dami niyang alarm clock oh. G-Shock niya andito pa rin. Mga old coins sa mga naghahanap. Marami siya. Ito solid to boss ah.
Ah, Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Magkano to?
six hundred lang po. Ang thickness niya.
six hundred.
Ah.
Sana all daw nakikita.
Ate, magkakano sa cup?
fifty po, sir.
fifty lang. Pwede na no?
Yung black siya. Sino? Oy, siya?
Baka may mga vintage dyan.
And sa akin naman, o oh, di ba? Talagang nagtatago. Nalala mo yung sa Medeka, yung nagtakip ng payong. Oo. Tinago ko ng mukha niya. Tago-tago siya, pero yung isang mata nakasilip.
Lalaki ng mangga oh. one twenty, one fifty. Mura no?
Pangasinan na yan.
Kaya mga boss no, marami kayong pwedeng bilhin dito sa Santo Niño.
two twenty na lang.
Mga prutas, gulay.
Paano sa kamoteng kahoy, Nay?
May langka pa oh.
Daing.
Mura lang, libo lang. Libo lang.
Hindi na, tatawaran mo po eh.
Boss, shout out oh.
Okay, boss.
Jordan four.
Doon sa ano, nagtapos ka na doon?
Saan?
Yung sa harap?
Last week, na-vlog ko na yun. Yung mga, oo.
Dinayo.
Mukhang new arrival ka ulit, boss, ah. Silipin natin yung mga sapatos ni Jack ngayon, no?
Saan yung, saan yung Levi's? Pakita natin yung Levi's.
May nakakuha ka na, boss?
Wala pa, naghanap pa nga eh.
Ni Cortez, ah.
Ano, dalawa, nakakuha na.
Patingin nga, boss.
Nakatabi na.
Ayun, oh, solid to. Cortez, oh. Magkano binenta to, Jack?
Wala pa, wala. Mamaya, mamaya pa kami mag-usap niyan.
Hindi, pero magkano benta mo?
Ah, uh, ano yun, one, one, two.
No, bye.
one two.
Ngayon, pa, sa, sa asawa mo.
Solid, oh. Nakakuha na eh. Ayun, oh. Ito pa, oh. Makinis pa to, oh. Vans.
Ano, pakita natin sa ano, vlog ni Boss Peter. Ito boss, oh, may device pa. Baka maghanap mo ng device niyan.
Solid tong Jordan na to, ah. Collab ng Levi's.
Oh, collab ng device.
Panalo to, boss. Magkano daw to? one four. Nung size nito. Ayan, oh. Air Jordan. Hindi ko makita yung size eh. Pero maliit lang siya. eight, size eight daw. Ayan, oh.
Hello. Dalawa pala yun.
Ito pa, oh. Ganda rin to, oh. Jordan. one one naman to.
Ay, dalawa, kambal.
Ito yung isa. So si Sir Suki na dito yan eh. Sakto pala punta natin kay Boss Jack, no.
Sarap ng Timberland, oh.
Ayun, oh, Timberland, no. Bago na to, no. one seven.
Pumas yun.
Puma.
Ano yung Cortez
Ito solid din to. seven point five.
Ay, sa Saudi Arabia. Ito nga sayang. Concept dito.
one five.
Ito po, G eleven.
eleven.
G eleven. eleven yung G eleven.
nine fifty.
Maganda yung pula nun, no? Hindi yung pula.
Ayun o yung ano, eh di wow.
Ito, pang babae. eight fifty. Nakinis pa. Maganda rin to.
Hanap ng big size dyan, no? Big size.
Levi's. one four. Mga big size natin, mga twelve, no?
thirteen.
thirteen. Size thirteen to. one seven. Ito naman one seven. Size thirteen.
Levi's.
Levi's nga eh. Kala ko Vans eh.
Dalawa yun eh. Yung Spike. Yung pinag...
Ah, magkaiba. Oo nga no. one five.
Pula pa tayo ni, ni, ni.
Superstar oh.
Ito yung, ito yung bago mo, Jack, ito.
Size eleven.
Di, di man lang nag, ano, di man lang nag-G one, ng G one.
one one. Redman pala to, no?
Hirap naman makahanap nito.
Redman. Converse. seven fifty lang oh. Ito pa oh, ang ganda ng Puma na to ah.
Kano ganito ba?
one six.
nine fifty.
one six to. Ito mga boss oh, pang running. nine eighty. Binigay sa akin ni Kuya Jack ng five hundred na lang. Okay pa siya. May pang running na ako eh, no? Kabibili ko lang last week. Pero kukunin ko pa rin to.
Ba't kaya dami kaya suot nga ito, no? Basta kawawit ulit.
Solid to.
Pero puro na ito small.
Boss Jack, di naman malitigdan, no? Sakto lang.
Sakto lang. Pares lang yun ito.
Oo.
Pwede, pwede.
Oh mga boss, sa mga gustong naghanap ng mga ukay shoes, dito, dito tayo sa mga dito tayo sa Santo Niño sa Ema Town. Marami tayong ukay dito. May F B page din pala tayo mga boss. Ito. Ito yung F B page natin. Pa-follow na lang po mga boss. Meron din tayo dyan pinupost na mga ano niya, mga new arrival. Tsaka mga kasi klaseng sapatos na ano, may mga pang-hiking tayo. Ito. Punta lang po kayo dito sa Ema Town. Dito tayo sa alas araw-araw, Monday to Saturday, alas onse ng umaga hanggang ano, hanggang alas otso ng gabi. Sa linggo naman, alas sais ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Open po tayo mga boss.
Yun, thank you Kuya Jack. Bili tayo ng kakanin. Magkakano isa? quinse kahit alin dyan. Biko. Ito, bigyan mo ako isa. Saka isa nito. Isa nito. Hiwalay mo to ah. Ito, magkano to?
Yan ganyan sir, tatlo bente.
Isa rin ito. So ayun mga boss no. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng gamit na binibenta dito sa Santo Niño. Kaya lang wala gaano ko nakita mga solid ngayon no. Bawi na lang ako sa next video mga boss. Kaya nakabili pa tayo ng sapatos kay Boss Jack no. five hundred lang. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.